Paspat po tayo. Hindi po kayo makakapag-video maigi ngayon dahil po storage yung pong ating cellphone. At hindi po ako nakapag-send ng aking mga video doon sa ating pong editor. Hindi po napasok yung isinesend ko mga video. Ito po. Kaya po, medyo tipid po ako ngayon sa pagbibideo. Taas mo daw yung isa dyan. Ha? Yan na po ang huli namin, oh. Ito po, bilason, oh. Ah, yan. Sabi mo? Taas mo yung isda, oh, para makita na sa video. At magtitipid tayo, oo. Ayan pa dyan, oh, sa isang alawa. Magtitipid po kami at storage na po yung cellphone namin. Ang mahalaga po, maipakita po namin sa inyo na may isda kami dito ang kinakawil din. Sana po makapag-play ako na makapag-play ng video para, ma para naman po sa inyo. At ni makapag-intro nga po ako ay hindi. Ah, salamat na lang po sa inyo pong pag-aantabay. Habang kaya po namin videohin yung aming hinuhuli, ay gagawin po namin para po sa inyong mga nanonood. Ah, talaga po yung cellphone ay medyo storage na po yan. Ah, utay-utay pa po ang ating cellphone makapag-video. Yung bilason. Tabay lang po tayo.
Yan po yung huli namin. Oh. Medyo mayroon naman na kahit paano. Yan, labo-labo lang at yung balaw. Baka po maya-maya ay gumanda yung sibad ng isda. Pumeron pala raw ko pa lang po sa spot na ito.
Oh, ang lalaki naman ito.
Yun ah.
Ay, nalimutan yan.
Yung putian. Yung putian. Sama na yan. Um. Ha? Tabay lang po tayo. Ah, kasibad po yung kasama natin. Ang ah, malaki po yan. Siguro po yan, silbungin.
Oversize ito ata.
Oh, ba? Hindi pa. Ah, sige na, bahala mo na. Sana po ay malaki yan.
Laki.
At yan po ay pagpapala, oh. Ah, malaki pong silbungin. Hmm. Kampatid ha. Lawain mo.
Yeah, kadali agad.
Ay, magkakas magkasilbungin tayo.
Oversize.
Oo. Tanga naman na sa hasang. Ito po ang kahirapan pag walang vacuum. Dapat po bubuhayin namin yan. Hindi po namin pwedeng buhayin. Wala kayong vacuum. Oo. Yeah.
Oversize.
Angatin mo. Na makita ng matino dyan sa video. Ampo. Kaya sabi ko po, pagpaumanhin po nyo at talaga pong hindi kayo makapag-video ng maayos. Dahil ano po yung aming cellphone. Ayan. Uh, antabay lang po tayo at baka po may mga kasunod. Time check po tayo. Ah, uh, six fifty-four na po. Ayan. six minutes na lang po para mag alas sais. At uh, nandito nga po ulit kami dito sa laot ng nakitahan natin. Yung pong mabait na pawikan. At uh, ito po ay pag nakakarating naman kami at kaya lang din ng panahon ay hindi naman kami dito gaanong uh, pinahirapan sa paghahanap buhay. At kumikita po kami dito ng maayos. Uh, update na lang po namin kayo pag may sibad na po kami dahil po ito pong aming cellphone ay magpipilit na lang po ito siguro ng mga ilang video. Ayan. At uh, storage na po ito.
Unang-unang dawi natin ngayong gabi.
Okay, kapit yan.
Ewan ko kung anong isda ito.
Ha?
Sana medyo maayos na isda.
Sila niya.
Hmm. Baka alawain mo, baka maano, bigyan. Palabas ng tawa. Dapat tayo makinawin. Oo. Mga tagisi. Yan. Tawa lang po tayo at sana may kasunod pa yan.
Oh.
Yun. Salamat po at nakakadawi na po tayo. Alas dos na po. Alas dos dos na. Umaga. Umaga na po. Po. Ito lang po at nakadawin pa tayo. Kanina pa po kami walang dawi. Ano? Malaki pong tribali. Ay, huwag mo sa tiyan sasawitin. Malaki pong tribali.
Oh, oh.
Ito mo yan. Paano mo naman mapupukpok yan?
Wala, wala.
Tapak sa bitis niyan, kailangan yan. Diyan. Tapat, tapat, tapat dito.
Ito.
Tapat, oo, oh, tapat ng ano, yan, yan. Kabila.
Buhay pa.
Ah, hindi man lang po pag ito tinatablan. Ah, di kutsilyo mo.
Ah, sabay lang po, baka po may storage tayo.
Siya na yan.
Yung pula nasa, oo, siya. Sasabay naman po tayo. Yung mga ano lang po siya malikot. Talaga medyo kung sa babae yung ano, yung magaslaw ay yung mataray lang ang ano niya, galaw. Hmm, saka nito ano. Ang kawit mo. Oh, ito eh. Ayun, ito ito. Tangigi. Yung pag nabot ko sa iyo. Ano, maikot na ha. Ikot. Ano? Mm.
Ah!
Tangigi.
Oh.
Ah, binasa pa yung cellphone natin. Tumatama yung ilaw. Salamat po. At naibibidyo pa po natin.
Ah.
Thank you Lord, salamat po. Ah, may baka po tayo may storage, maano po tayong space.
Ano kaya?
Isa lang ano doon, ha? Po. Ah, pangatlo, pang-apat.
Ay, ano ba yan? Ang pwede. Oh.
Buhay.
Ayun natin.
Oo, doon sa maliit na styrofoam.
Oh.
Pwede mo na yun. Ang pampakupot po nasaan. Kwakong po. Dito na. Uy. Uy, dito muna. Uy. Dito, dito muna dito. Oh. Ah, ano po siya, excited at bubuhayin daw po. Ah, kwakong. Sabay po tayo.
Malik ka. Oh, paano? Op, yeah. Ito yung huli namin kagabi. Oh. Ayan. At meron pa po kaming isang grouper na buhay. Sa pong Big Tree Valley. Ayan. Nakapagayak na po kami ng aming ilaw. At sisimula na po tayo sa panibagong uh, paghahanap buhay sa gabing ito. Sana po ay uh, katulad po ng iba na naghahanap buhay, ay naghihiling din po tayo na pagpalain. At salamat nga po pala dun sa mga tao na nagtsatsaga na manood ng aming mga video. Maraming maraming salamat po. At dun po sa mga nagla-like, nagsishare at mga nagsusubscribe po sa ating munting channel. Salamat po. At kung kami man po ay hindi makapag-video ng maayos sa gabing ito, ay pasensya po dahil ang ating pong cellphone ay nasa twenty-five percent na lang at storage na po talaga. Yan, siningit ko lang nga po itong oras na ito, alas dos singkwenta y sais, para po mapaalam din po namin sa inyo na kami ay ito ngayon sa laot dito sa Pacific. At ang hanap po nga po namin ay pag-iilaw o pagsasagabi. Yan. At antabay lang po kayo, update po namin kayo pag kami po ay mayroon ng sibad. Yan po. Maraming maraming salamat po. Yan ating sibad. At siguro po hindi na tayo makakapag-video gaano. At talaga pong ano po, lubat na rin po yung cellphone namin. Lubat na storage pa. Gusto ko lang pong maipakita na oh, mayroon din kaming nahuli dito ngayon. At yung, yung pong gabi wala kaming huli. Ano, ito po. Oh. Ah, ito po yung isda. Lason. Dalawa siya. Thank you Lord, salamat po. Wala po kaming huli kagabi. Kaya po nagpilit kami noon pang magkawil. Nung isang gabi po, maganda ang huli namin. Ito po yung isda dito. Sa spot na ito. Mga good size po yung dalagang bukid oh.
Oo, ito. Dali, natin oh, inalab na sabi eh, silbungin. At uh, nakunan na po pala namin ito nung nakaraan ng silbungin. Oh. Sabi nga, muntik na nga makakuha. Kung tinamaan ng kawil, ay di huli. Ah, tambay lang po muna tayo. Yan na po yung naging huli namin. Ang time check nga po pala ay six forty na po. At nagdating po kami dito ay alas sais. Kaya po ang huli natin. Oh. Ayan. Sana po maya maya ay madagdagan pa. Apat na ng silo. At inis, ano po namin, ini, tinitipid na po namin yung ilang percent na lang po ng